Sorry ah, nakastorbo ata kami. Sige, babalik na lang kami ulit.
Ano, sige, Gigi, patuloyin mo.
Oh, tuloy daw kayo.
Anong ginagawa ni Ate Margot dito?
Ang totoo, Eloisa, hindi ko alam kung paano ako magsisimula eh. Pero pagkatapos nung nangyari sa akin, na-realize ko na wala nang perfect time to say sorry. Kung di ngayon. Hindi bukas. Mamaya. Kung hindi ngayon. And from the bottom of my heart, sorry po. Sorry po sa inyong lahat. Sa lahat ng nagawa ko. Lalong-lalo na sa'yo, Bobby. Eloisa, sorry.
Paano kasi namin masisiguro na okay ka na sa kanila?
Eh, ikaw naman kasi ang laging galit sa kanila. Nananahimik na yung mag-asawa. Ayaw mo pang tigilan.
Sinusumpa ko po sa harap ng anak ko. Siya na lang po yung natitirang kayamanan ko eh. At lahat ng ginagawa ko para sa kanya. Dahil siya na lang po yung buhay ko.
Alam mo, Margot, ako kilala mo ako ha. Galit na galit ako sa'yo, alam mo yon. Pero sa nakikita ko ngayon, tsaka nung isang araw, parang willing naman ako pagbigyan ka. Sino ba naman ako para hindi ka patawarin, di ba?
Salamat.
Promise ka sa akin na hindi ka magiging bad sa akin, ha?
Oo, Bobby. Salamat ha. Hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya ngayon. <laughs>
Ito lang naman talaga ang gusto namin eh. Sigurado matutuwa si Lucia kapag nalaman niya to.
Eloisa, sa totoo lang, kulang pa to. Kulang pa yung ginawa ko ngayon. Dahil gusto ko kasing ayusin lahat eh. Kaya, nakikiusap sana ako sa inyo. Kung pwede, ito na lang kayo tumira sa mansyon. Lahat kayo. Kasya tayo doon. Sana huwag mo ko tanggihan.
Pag-iisipan namin, Margot. Maraming salamat.
Maraming salamat, Eloisa. Salamat.